Sa Polomolok, South Cotabato, arestado ang isang magsasaka na residente ng Talayan, Maguindanao del Sur matapos masamsam ng otoridad ang mahigit four hundred thousand pesos na halaga ng suspected shabu sa ikinasang buy-bust operation. Ang blotter sa report. Ikinasang operasyon araw ng Sabado, September six sa Barangay Poblasyon ng Bayan. Kinilalang sospek sa alias na Saloy. Nakuha mula kay alias Saloy ang apat na heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu at tumitimbang ng tinatayang sixty point one grams. Dinala sa Polomolok Municipal Police Station ang sospek para sa documentation at proper disposition, habang ang mga nakumpiskang ebidensya ay i-turn over sa South Cotabato Provincial Forensic Unit sa Koronadal City para sa laboratory examination.